Katakam-takam ang Ilocano mami sa liblib na barangay ng Elizabeth, Marcos, Ilocos Norte. Luto ng single mom na si Gina Basud. Ito ang kanyang pangunahing kabuhayan. Ngunit may iniinda siyang karamdaman na lubhang nagpapahirap sa kanya.
Palaging nagluluha, saka malabo pong nakikita ko. Siguro of age, na ganitong matanda na ako, tsaka sa, sa pagluluto ko na rin siguro, dahil sa usok po ay lumabo at saka may nararamdaman na ako na bigla na lang lumu-, parang lumuluha. Ay, malaking epekto po yun dahil hindi ako makapag-concentrate sa pagluluto ko pag ganun na naiirita yung mata ko. So, kailangan ko sana ng yung ano sa mata, salamin, para po mapaganda naman yung paningin ko sa mga ginagawa ko sa bahay.
Sapat lang ang kita niya para sa araw-araw na pangangailangan. Walang natitira para sa check-up o pagbili ng salamin.
Kahit yung anak ko ay nurse, ay hindi rin po ako mapapagamot dahil hindi po sapat yung kanyang kinikita para po mapagamot yung ano ko, yung nararamdaman ko. Kahit kailan di pa po ako nagkaroon ng salamin sa mata.
Ikinakabahala din niya ang pagkahilo at pananakit ng katawan habang siya'y nagluluto.
Sobra ako sa pagkain noon, eh ngayon ko lang na-realize na bawal pala yung mga ganong pagkain sa sarili. At ngayon ko lang na-realize na napupunta pa rin sa katawan yung masamang, masamang maraming pagkain, lalo na sa mga soft drinks.
Kaya nang mabalitaan niya ang medical brigade ng Operation Blessing, agad siyang nagtungo para masuri. Nalaman niyang kailangan niyang bantayan ang timbang.
Laking pasalamat po ako dahil binigyan po ako ng medyo mahaba-habang maintenance na tatlong buwan. Gamot para sa high blood ko, kasi minsan binibili din namin po yung pang high blood, eh, medyo mahal din.
Sa wakas, nagkaroon din siya ng salamin sa mata.
Laking tuwa po at pasasalamat ko dahil nung sinuot ko po yung glass, eh, malaking tuwa ako dahil nakikita ko na yung maliliit na letra.
Sagot ng Diyos sa kanyang hinaing ang tulong na naipaabot ng Operation Blessing. Malaking ginhawa ang dulot nito sa pagsulong ng kanyang kabuhayan.
At saka yung kaluluwa ko eh, parang na-bless din ako at gumaan yung pakiramdam ko sa pag-bless nila sa amin. Maraming salamat po sa Medical Brigade na pumunta dito sa aming, ah, barangay para po makatulong sa kapwa namin mahihirap. Thank you sa Operation Blessing.